One,
Two.
One, two, three, four, sixteen.
Pangilang araw na natin? So, pumasok tayo ng thirteen, di ba? thirteen ng madaling araw. fourteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. eighteen ngayon, di ba? So, fourteen, six, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Six.
So, pang six day namin ngayon until tomorrow ng umaga. And ang update sa kanya, uh, buong araw, ano siya, all is well. Uh, walang lagnat, maganda yung mood, at mababa yung R R niya or yung respiratory rate. So, the past few days, mga three days ago or kahapon, medyo problemado kami sa respiratory rate niya kasi pinagbawalan nga kami, naging strict sila na pagbawal yung pagpapakain or pagpapa pagpa-dede or pagpapa-intake ng anything, tubig or anumang pagkain kasi mataas yung respiratory rate. So, respiratory rate pala, so bago namin itong nalaman na ano pala siya, yung, yung ito yung bilang ng paghinga ng, ng tao, yung inhale, exhale. So, binibilang siya ng isang inhale, isang exhale, counted as one count. One count lang siya. So, halimbawa, one, two, three. So, sa pag-research namin, ang regular or ang normal na adult may respiratory rate between twelve to twenty. twelve to twenty uh, na beses na count. While ang children, mas mat- mataas sila kasi um, yun nga, mabilis yata silang mag, mag sa puso yata nila din yan eh, mabilis mag-pump ng dugo. At sa case ni baby, twelve months siya, uh, it ranges between, sa internet na search namin, it ranges between twenty to sixty count. Pero ang required nila dito, since nga may condition siya na may pneumonia siya ngayon at medyo habol yung paghinga niya, at yun yung reason bakit namin siya dinala sa hospital.
Um, na-require ng doktor na kailangan below fifty count bago siya pa-D D N. So, naging struggle namin siya in the, the past few days kasi pagpasok namin dito, hindi naman kami agad binawalan. Parang naka three days muna tayo, no? Bago talagang pinagbawal yung ano. No? Kasi nagswero naman siya eh. Tapos, oh, hindi tayo sinabihan nung una, parang hindi pa agad pinagbawal.
Hindi rin tayo sinabihan nung una eh. Parang nung isang araw lang.
Nung isang araw lang, nung napansin nila na walang improvement dun sa respiratory rate niya or tinatawag lang R R, dun na nila parang ano, tas nilagnat pa si baby nung pang, pang, pangatlong araw dahil sa na dislocate, dislocate na basta yung parang hindi na tumama yung ano, yung swero sa ugat. So nag-leak siya. Nag-, nagkalagnat siya isang buong araw yun. Tapos sinabi nila na bawal na nga. And kahapon yata yun, anong nakarang araw? Kahapon, no? Kahapon, kahapon, sinabihan talaga na, uh, pinap-, nag, ano siya, yung isang nurse nagsulat ng parang acknowledgement letter na alam niya na bawal pa pakainin or padedein si baby while mataas yung respiratory rate.
Kahapon, kahapon siya tinusok.
So pumirma siya. So medyo kinabahan kami kasi parang sa part namin parang, parang ano ba yun, hugas kamay, parang <laughs> though um, in the past few, before that naman kasi, uh, nagpapaalam kami, pero in, since na hindi nila talagang sinabi nila na, yung advice lang naman nila na parang ganyan, wag niyo po munang ano ganyan. So minsan dahil nagwawala si baby at ang makakapagpa tahan lang sa kanya ay yung mag, ano nga, mag-feed, napapadede niya. Tapos medyo na-alarm kami. So kahapon, mula kahapon, strict na din talaga kami nag, nagpapaalam bago, uh, magpadede. So naging problema kasi nga, um, pag may, pag chinecheck nila yung respiratory rate, uh, natetense ang bata at tumataas yung respiratory rate niya. So hindi siya talaga, hindi mo talaga siya mabibilang, uh, ma, hindi talaga nila ma, ma, makuhanan ng mababa na R R kasi natitense nga sa presence ng mga, mga staff. So, pero pag kami lang, uh, sa nurse namin, paano bilangin, mababa naman. At makikita namin na mahina, mabagal yung paghinga niya.
Tapos, yun. <laughs> Parang yun yung parang dilemma namin in the past few days. Kasi kahapon, or nung, oh yeah, nung kahapon, antok na antok na kami, wala kaming tulog maayos. Ang bata, hindi siya mapakali. Gusto niya talagang dumede, nagwawala siya nang nagwawala. So, hirap na hirap kaming paano siya patahanin nang hindi siya padedein kasi yun yung gusto niya. And yun din naman yung bawal sa kasalukuyan na ano, hindi mo rin siya, kaya kung bibilangan din siya ng R R, hindi rin, hindi, hindi rin siya papasa kasi mabilis yung ano niya, pag, pag, paghinga. So, napakalaking struggle yun. Pero naiintindihan din naman namin yung, uh, importance nun kasi, uh, pan, parang checking dun sa, sa respiratory rate na yan, uh, it could cause fatal effect dun sa baby kasi nga, um, dahil habol sila, reason na bakit hab-, habol sila kasi yung oxygen na nakukuha ng lungs hindi enough. Ngayon, pag nag-intake sila ng food, may malaking chance na yung particles ng kinakain or iniinom ay mapunta sa airways na magko-cause ng more blockage dun sa airways na papunta sa lungs or even sa lungs mismo. And yun, nakakatuwa lang kasi kahapon, nagba-, nagbabrowse ako sa Facebook. Hindi ko naman sinearch or anything like that. Dahil siguro din may ganyan si Facebook na nakikita niya yung activities ng mga user sa ab-, other, other apps. So since na nakita niya nag-search ako regarding that, parang may video doon na out of nowhere, may video doon na lumabas na balita siya eh. Balita, hindi, hindi siya balita, parang post lang ng isang random person na parang nagpa-, nag-inform siya sa mga tao na may, may kaso yung nanay niya na nalunok niya yung part ng Skyflakes. Part ng Skyflakes na inopen niya using the mouth, na pumasok sa bibig niya and unknowingly dumiretso sa lungs. So nahirapan huminga. Sa maliit na, napakaliit na plastic na yun, nagkaroon ng complication yung, yung nanay niya. Tumaas yung B P and all that, hindi na makahinga, napakaliit lang, bumara. Pa-, possible pala pumasok yung ganong kaliit na, ganong kalaki. Actually, malaki siya para sa kung daanan ng hangin man yun. Pumunta siya ng lungs, ganun ka, ka-possible na ano. So, maaari din talagang ganun ang nangyayari sa naisip ko, ganun ang nangyayari sa mga babies na hindi nadadala sa hospital. Kasi as parent, ang, ang pinakaalam mo na need ng bata is pagkain, di, dede. Yun yung magsusustain sa kanila. At pag may ubo, may ubo, tapos nahirapan ng huminga ang bata, siyempre, papadedein mo ng padedein para lumakas.
So without you knowing na lunod na lulunod na pala yung anak mo. Kasi hindi naman sila nakapagsalita, ang ginagawa lang nila iyak. And tayo as parent, pag tumatahimik yung in-, anak natin, <laughs> akala natin okay na kasi yun yung, yun yung sign nila na ng discomfort eh, yung pag-iyak. Pero napansin ko sa mga post and sa mga videos na even tulog yung bata, mayroon silang, ah, kahirapan sa paghinga. At na- na-experience ko mismo sa anak ko na during the time na, na bago namin siya isugod dito sa hospital, even tulog siya, makikita mo yung, yung chest niya na bumubuka na malaki at nagko-close ng gano'n na gano'n, <laughs> gano'n na gano'n. Pero tulog ah, tulog yung bata ah. Hindi nila alam yung gano'n. So yun pala, tapos ang bilis, gano'n. So, yun pala, kung hindi namin si-, sinugod, maaring magpadede lang kami ng magpadede. And the fact na parang pinapirma pa siya ng parang form or consent or acknowledgement regarding that, it means ano talaga siya, parang importante or ano bang term doon? Ang ta- term doon parang risk talaga. Yung the fact na pinapirma ka ba ng ano, parang ano talaga siya, importante talaga siya, parang gano'n, di ba? Kasi kung hindi siya gano'n kahalaga sa, sa kasalukuyang sitwasyon, ba't ka papir-, papirmahin ng acknowledgement, di ba? It, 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 ibig sabihin, napaka-risky nung pagpapakain or pagpapainom sa babies or sa mga sa bata na merong kondisyon sa paghinga o yung may respiratory, um, problem. So, yun. So, nagkaroon tuloy kami ng knowledge about that and part siya ng vital sign ng isang bata. So, yung chine-check or isang tao, chine-check nila is yung oxygen level, which is ginamitan nila oximeter, tapos temperature, tsaka heart rate.